What's up mga karils? Dahil po magde-December na po, nag-decide po tayo bumalik sa pag-aangkas natin. Dahil po practical tayo, namili na lang po tayo ng unit na gagamitin natin sa ating paninda. Sa mga nakasubaybay po sa akin, alam niyo naman po nagbebenta tayo ng mga second hand motorcycle pero good quality. Instead po na bumili ako ng bagong motor para sa pag-aangkas natin, mas pinili lang po natin maging practical. At dahil po quality at maganda po yung motor na binebenta natin, nag-decide na po ako, ito na lang po yung gamitin natin pang angkas. So ayun po, sinetapan po natin siya. Lalagyan po natin siya ng box para po maging komportable po yung magiging passenger natin at may compartment po tayong extra na lalagyan ng helmet po. So ayun na po, nakabit na po yung box. Good to go na po yan. Magiging komportable po yung aangkas sa akin. Ayan po, may sandalan pa po siya. May foam yan, kaya komportable po. At dahil natapos na po ang pagkakabit ng box sa motor, hindi lang dapat yung motor yung busog, dapat pati kami rin. Busog din kami. Walang tatalo sa pakiramdam kapag napapangiti mo yung asawa mo at nakikita mo siyang masaya. Ang strategy lang naman is give and take. Pinagbigyan ka sa motor, pagbigyan mo siya sa gusto niyang pagkain. 'Di ba? Everybody happy? So ayan lang po, pag naghahanap po kayo ng murang motorcycle, quality, pumunta lang kayo sa aming Lilia Jawhead Car and Motorcycle Trading. Ano pang hinihintay mo? Bili na!